Pindutin na natin yung reset. Okay, ito. Ibabalik na natin. So, pindutin ko na. Sa diagram natin, kung titingnan natin dito kung paano gumagana yung fault natin, once kasi na nag-trip yung ating, okay.
Audio Jungle. Audio Jungle.
What's up mga masters, kumusta at welcome back sa Master JO TV. Okay, so yung gagawin ngayon natin ay start stop tayo. Papakita ko dito kung paano nga ba ginagawa ng actual yung start stop, kung saan nakakabit na siya sa control panel. Okay, so ito yung halimbawa ng start stop control sa actual, kung saan kompleto na yung kanyang device. Okay, so dito makikita natin meron tayong circuit breaker para sa ating control circuit. Dito papasok yung pinaka-supply natin. Tapos itong isa naman, ito yung magnetic contactor na siyang magpapaandar sa load natin. Okay? Binubuo ito ng auxiliary contact. Yung auxiliary contact, nababago yung mga numbering nito. Pero walang problema, basta ang importante, yung normally close at normally open ay narito. Okay? So, itong overload naman, kung titingnan natin, dito siya nakalagay palagi sa load side no contactor. Okay? So, merong reset yan, itong white, at merong stop button. Okay? Ito. Then, yung ating current limit setting na tinatawag, kung saan sineset natin yung current, depende sa amperahe ng motor na nakalagay sa nameplate. Okay? Kung saan binibase natin to sa pagsiset, yung kanyang service factor, kung saan doon natin binabase yung ating magiging setting dito. Okay? Para pag nag-high current yung motor natin, automatic magtatrabaho yung ating overload. So ito po yon. So dito naman sa ating part ng kanyang indicator, o tinatawag nating lamp indicator or light indicator, LED indicator, ito yung pinakakumpletong wiring niya. Okay? So meron tayong stop. Ito yung itsura niyan. Okay, yung stop, push button switch na normally close, start push button switch na normally open, Stop indicator natin, yung run at yung trip natin. So itong tatlo na to, napaka-importante pagdating sa control circuit natin. Dito kasi natin malalaman kapag yung control natin ay gumagana, dapat iilaw yung run natin. Okay? So ayan yung pinaka level niya. So kapag gumagana yung control natin or yung load natin or yung contactor natin, dapat iilaw yung run natin. Kapag naka-stop naman yung control natin or hindi gumagana yung load natin, dapat umiilaw yung stop natin. Okay? Ngayon, kapag nagkaroon ng problema at nagkaroon ng fault sa load natin, halimbawa nag-high current yung motor natin, kapag nagtrabaho yung ating overload, dapat magti-trip yon. Okay? Iilaw dapat yung fault indicator natin or trip indicator natin. So ngayon, ang gagawin natin, ipapakita natin sa video kung paano nga ba gumagana yung ating start-stop control or direct online. Okay? So, nakakabit na siya. Tapos, kompleto na rin yung ating wiring. Meron na kasi tayong mga video nito. Yung mga video natin, marami na tayong ginawa nito kung paano gawin yung start-stop control. So, gumawa na tayo ng stop, start, step by step. Gumawa na tayo ng simulation ng start-stop, step by step, at pinaliwanag pa natin sa ibang video natin. Kaya kung hindi nyo pa na-check yung video natin, mas maganda, check muna natin at panoorin bago natin puntahan itong video na to sa mga bagong pasok pa lang. Okay? So ngayon magte-testing tayo. Pero bago yan, kailangan muna natin malaman yung ating control circuit diagram ng basic na start-stop. Bago po tayo mag-testing, alamin muna natin yung ating control circuit diagram. So ito po siya. So basic lang po ito. Okay? So start stop control circuit diagram. So dahil wala tayong motor load, hindi na natin i-drawing yung ating power circuit. Okay? So meron tayo ditong stop push button switch na normally closed. Ito po yan. Start push button switch na normally open. Ito siya. Okay? Ito naman, ito yung magnetic contactor natin, which is merong A1 at A2. Ito yung kanyang terminal ng coil. So ito yon magnetic contactor. Okay? Meron niyang A1 at A2 kung saan papasok yung supply natin. Okay? Tapos itong 95-96. Saan natin makikita to? Sa overload protection natin. Okay? Normally close po ito. Ito siya. 95, 96. Okay?
So kapag nilapit natin yan, makikita natin yan. Okay? So ito yung ating 95, 95, 96 para sa overload natin. Ibig sabihin kapag nagkaroon ng problema, magkakat yung linya na yan. Tapos ito yung coil ng magnetic contactor. Yan, yung A1. Ito yung A1. Ito naman yung A2. Okay, yan papasok yung supply. Tapos sa ating fault indicator, yung 97, 98, dito nakatap yan. Okay? So ito naman yung ating 53, 54. So ito pwede mabago to sa actual. Okay? Pwede mag 21, 22. Basta importante, yung normally open auxiliary, kailangan hindi siya mawala para sa stop indicator natin. Okay? Magsisilbing pinaka-switch kasi ito na contact. Itong 61, 62 rin. Nababago rin to. Yung kanyang normally close. So wala namang problema mabago yung number. Basta yung contact, hindi siya mabago. At dapat masunod natin yung diagram natin kung anong contact yung naka-normally open at naka-normally close. Okay, so ito na siya. Yan siya. Okay, so ang gagawin natin ay magte-testing na tayo para makita natin kung paano nga ba ito gumagana. So bubuksan na natin yung pinaka supply natin. Okay? So dapat kapag binuksan natin yung breaker natin or yung ating control panel naka-energize, kailangan naka-gloves tayo para safe tayo. Okay? So ngayon bubuksan ko na yung supply natin. Pero bago yan, kailangan ko munang i-check kung meron akong voltahe. So set lang natin sa voltahe. Okay? So kapag analog yung ginamit natin, kailangan yung ating setting doon sa pinakamataas na range ng voltage. Ito kasi automatic to eh. So check muna natin yung ating line side ng breaker kung may supply. Check ko muna. Ayan, so meron na. 227.4 AC. Okay? Naglalaro. So ibig sabihin meron na tayong supply sa control natin. Ready na yan para mag-energize. So buksan na natin yung ating supply. Ayan, yung ating breaker. Tapos, ayan na siya. So umilaw na yung stop natin.
Dito kung titingnan natin, nung binuksan natin yung breaker natin, ang umilaw pa lang yung stop. Okay? Yan. So ibig sabihin, nung binuksan natin yung breaker natin, ang umilaw pa lang dyan, yung stop. Paano nangyari yon? Nung binuksan kasi natin yung supply natin, pumasok dito yung live, pumasok dito yung neutral. Dahil naka-close to, didiretso dito yung neutral natin. Pero sa kabila, dahil open pa to, hindi muna nakakatawid hanggang di natin in-on. Okay? Open din kasi dito sa 13-14. So, kaya umilaw yung ating stop kasi kung titingnan natin, mula sa neutral, direct na siya. Mula sa line 1, nakatawid na kasi nakatap tayo sa normally closed auxiliary contact ng 61, 62, kaya umilaw yung stop natin. Okay? Si run kasi hindi pa ilaw yan dahil open din dito. Si fault naman hindi rin iilaw kasi open din siya dito. So, ang umilaw lang is yung stop natin. Ngayon, kapag switch on natin to, dapat si stop mag-open to. Tapos, gagana si run natin kasi tatawid dito yung magiging voltahe natin. Okay? Tatawid yan. Tapos, gaganito yan dito mamaya. Mas binitawan natin tong start push button switch natin. So, check natin kung ano mangyayari. So, ngayon nakailaw yung stop natin kasi siya lang yung naka-normally close yung contact. So, gagawin natin, i-on ngayon natin. Okay? Pindutin ko tong start. Yan. So, umilaw naman yung run natin. Ibig sabihin, yung contactor natin nag-close na yan. Okay? Ito, nag-close na to. So, parang nag-on na rin yung load natin. Ngayon, anong nangyari sa control natin? Ganito na. So, nung in-on natin to at binitawan natin, nung in-on natin to, na-energize to, nung binitawan natin, nag-open yan. So, dahil na-energize to, nag-close ngayon to, dito ngayon dadaan yung magiging supply natin. Okay? Dito ngayon dadaan. So, dahil nag-on ngayon to, automatic yan mag-on na rin yung run natin. Dahil nag-on ngayon yung magnetic contactor natin, automatic naman mag-open tong normally close natin. Kasi once na nag-on yung ating contactor, yung normally close natin, nag-open yan. So, ang nangyari dyan, nawala ng supply si stop. Okay?
So ulitin natin. Nung in-start natin to, nag-on yung ating magnetic contactor. Nag-close ngayon to. Okay? Nag-open ngayon to. Nag-close, nag-open ngayon to. Nung binitawan natin, dahil na-energize to, nag-close to, dito ngayon dumaan yung supply natin. So dahil nag-energize to, nagkaroon na rin ng power yung run natin. Okay? So ito naman nag-open to nung nag-on yung contactor natin. So dito, matitesting naman natin to kung paano gagana yung ating fault. Ibig sabihin, pag nagkaroon tayo ng fault, dapat yung 95-96 natin, mag-open to. Okay? Kapag nag-open ngayon to, yung 97-98 natin, dapat magko-close yan. Iilaw dapat yung fault natin. So check natin. Stop ko ngayon. Start ko siya. Okay? So tingnan natin kung gagana yung fault natin. Yung indicator or indicating lamp natin. So bubuksan ko dito. Halimbawa, gumagana ngayon tayo. Tapos nagkaroon tayo ng fault. Okay? Halimbawa, nag-high current tayo. So yung current limit setting natin, dahil naabot na yung ating pinaka-setting dito, base doon sa nameplate ng motor, automatic magkakaroon tayo ng overload. So kapag nagkaroon tayo ng overload, mag-open ngayon yung 95-96. Okay? So para magawa yon, pwede natin i-testing yan. Ang kailangan lang natin gawin, dahil wala naman tayong actual na motor load, so ang gagawin natin ay test trip na lang. Okay? So kung nakikita natin to, yung kulay pula, dito natin susundutin yan. Paano gawin? Ganito lang. Okay? Push lang natin to. Tapos, yan, umilaw na yung ating trip. Ibig sabihin, nag-high current tayo, nag-trip yung ating control, namatay yung supply natin, umilaw ngayon yung ating trip indicator. Yan siya. So, walang ilaw si run, si stop, walang ilaw, si trip ngayon yung umilaw. Anong nangyari sa contact ng control natin? So, yung contactor natin, Naka-open na rin yung contact niyan. Ibig sabihin, wala nang dumadaloy na supply. Ayun o. Okay? So, wala nang dumadaloy na supply. Paano kapag in-start ko? Kahit nag-overload ako, ano mangyayari? So, halimbawa, in-start mo uli. Wala na. Okay? So, wala na. Ibig sabihin, kailangan mo munang i-trace yung problema or kailangan mo munang i-troubleshoot. Okay, paano kapag in-stop ko? Wala din. Okay? Walang effect. Ayan o. Kasi nakatrip ka. Yun yung kanyang purpose. Kailangan mo munang i-troubleshoot kung ano yung problema ng load natin. Okay? So, kapag nagawa na natin yun, halimbawa na-check na natin yung problema, ang kailangan lang natin gawin ay i-reset dito. Ayun o, yung reset. Yan. Ito yung kailangan natin pindutin. Okay? Yung reset button na yan. Para bumalik sa pagkaka-off uli yung ating control. So, testing natin ha. So, testing natin. So, nakatrip tayo. Nakapatay yung run, nakapatay yung off. Bubuksan ko ngayon. Tapos, pipindutin natin si reset. Okay? Halimbawa, naayos ko na yung problema. Nakita ko na. So, re-reset ko lang yung control ko. Pero bago pala yan, paano kapag na-reset niya lang sa breaker? Ano mangyayari? So, try natin. Yan. So, halimbawa, tinatamad ka mag-reset. Tinatamad ka mag-troubleshoot. So, nag-trip, pinatay mo lang yung control mo. Ngayon, binuksan mo lang, hindi mo tinroubleshoot. So, ano mangyayari sa control natin? Ayan o, nakatrip pa rin. Okay? So, yan yung kanyang purpose kung bakit merong trip indicator. Ibig sabihin, hindi mo pa rin ma-on yan hanggat di mo nire-reset. Kaya kailangan marunong ka mag-troubleshoot ng motor o kung anong load man yan. So, halimbawa, nagawa na natin yung ating troubleshooting. Pipindutin na natin yung reset. Okay, ito. Ibabalik na natin. So, pindutin ko na. So, check na natin. Ayan, so bumalik na siya sa pagkaka-stop. Okay? Ibig sabihin po niyan, pwede na natin i-start ulit. Ayan. Okay? Stop. Start. Stop. Start. Pag nagkaroon ngayon ng problema uli, halimbawa nag-overload, Yan ang mangyayari. Balik ulit sa pagkakatrip. Okay? Kita nung start natin, wala na yan. Kapag in-off natin, tinamad tayo mag-troubleshoot at inunuli natin, nandyan pa rin. Okay? So, kailangan marunong tayo mag-troubleshoot. So, paano i-reset? Ito lang. Okay? Pinutin lang natin to. Ayan. So, nag-click. Ibig sabihin yan, bumalik na ulit sa pagkaka-stop. Sa diagram natin, kung titingnan natin dito kung paano gumagana yung fault natin, once kasi na nag-trip yung ating control, mag-open to. Okay? Pag nag-open yan, di mo mapagana to, walang supply yung run mo, stop na rin, wala na ring supply. Okay? Tapos, eto magko-close yan. Kaya umiilaw yung fault natin. So, napakasimple lang ng start-stop control, lalo na kapag naintindihan natin yung diagram. So, meron na tayong mga video nito, yung step by step, tsaka yung ginawa nating simulation. Doon kasi sa simulation natin, makikita nyo kung paano nga ba gumagana yung supply natin. Makikita nyo yan sa isang video natin. Okay? Kung paano tumatawid dito yung mga live wire, kung paano tumatawid dyan yung mga live wire, at paano naglalaro yung mga contact natin. So, sana panoorin natin yan. Okay? So, hanggang sa susunod ulit. Thank you.